Amen.
Uh, papasalamat po tayo at nakatipon-tipon po tayo dito sa bahay ng Nanay Gawa.
Amen.
Amen.
Purihin po ang uh, bahay na to at pinagpala ng ating Panginoong Diyos, Jesu Kristo, na ating uh, sinasamba.
Amen. Praise God. Amen.
At uh, napakaganda ang ating mensahe, gawa po ng uh, mensahe ni Pastor at uh, mensahe ni Sister. At napakaganda. At uh, talagang nararamdaman ko yung uh, uh, luwalhati ng ating pagpupuri at pagpasalamat sa kanyang kapangyarihan ng ating Panginoong Diyos, Kristo Kristo.
Amen. Praise God. Hallelujah.
Purihin po at pasalamatan natin siya at palakpakan ng masigawang palakpakan.
Praise God. Thank you, Lord.
Uh, sa akin pong uh,
Praise the Lord. Thank you, Lord.
pagbabahagi ng uh, salita ng Diyos, isa po akong uh, magsasaka sa probinsya.
Mm-hmm.
Uh, bilang isang magsasaka, uh, nakilala ako, nakilala bilang uh, Katoliko. Sa Katoliko kami lumaki hanggang sa na-invite ako ng uh, Mormons. Alam niyo po ba yung Mormons?
Amen.
Uh, Jesus Christ of Latter-day Saints.
Mm-hmm.
Walang asin.
Uh, ngayon, eh dahil uh, bata pa ako, wala pa akong ganong alam, sabi, sinama ako ng mga pinsan ko.
Sabi ko yan, alam.
Ah, ngayon, dahil sa ano, uh, lagi rin ako nakapurma at uh, nagmimensahe ako doon. Ginawa nila po akong Aaronic Priesthood.
Hallelujah. Uh-huh.
Ngayon, bilang isang Aaronic Priesthood, bata pa ako, eighteen pa lang ako noon, Aaronic Priesthood ako. Kumbaga, kapatid ako ni Moises sa pamamagitan ng ano, Aaron, Aaronic, di ba?
Mm.
Kasi si Moises, yung kapatid niya, si Aaron. Ngayon, ako ang uh, tagapagsalita noon at nag, nag, uh, nagpipray. Bata pa ako noon, pero baliwala pa sa akin noon.
Mm.
Dahil ang salita ng Diyos. Sabi ko, ano ba ang pagkakilala ko kay Mormon? Si Joseph Smith. Kaya parang humiwalay ako doon dahil hindi ko nakikilala ng lubos si Jesu Cristo.
Hallelujah. Amen.
Amen.
Hindi ko gaano nakikilala si Jesu Cristo. Bakit andun ako? Hindi naman nila kinikilala na si Jesu Cristo ay Diyos at tagapamamagitan sa atin.
Mm-hmm. Mm.
Ngayon, dumating ang araw, napunta ako ng Maynila. Marami ang experience sa sari-sari mga trabaho. Napunta naman ako ng, uh, ano, tawag doon, uh, Maranatha. Oh, na-member ako na, binyagan din ako ng Maranatha. O, di pangalawang binyag. Binyagan din ako. Binyag din ako sa Mormons, binyag din ako ng Maranatha.
Pangatlo naman, dahil dito ako na nauwi sa Pagray, nabinyagan naman ako ng Home Baptist Church. Iisa lang, sabi ko napakaganda at uh, ang salita ng Diyos ay naipagpapatuloy at pagtuturo. Nabinyagan na naman ako doon. Pero hindi pa sapat, parang uh, hindi pa sa sapat para sa akin na manilbihan talaga sa Kanya kasi marami pa akong obligasyon.
May hinahanap ka pa.
Pinapaaral ko pa yung mga anak ko. Nakapag-concentrate ako sa electronics. Ref and aircon, doon ako nakapag-concentrate. Kahit na lagi ako nag, uh, ano, lagi ako nagsisimba, pero doon pa rin ako nakakoncentrate sa pag, uh, ano, paggagawa. Parang baliwala pa sa akin yung, pero andun ako sa Kanya, sa piling ng ating Panginoong Diyos, andun ako sa Kanya. Linggo-linggo, nandun kami. Kung wala ako sa, ano, sa Home Baptist Church, nandun ako sa Mormons. Ah, sa Mormons, nandun ako sa simbahan ng Katoliko. Kaya sabi ko, Lord, saan po ba talaga ako? Yan, saan po ba talaga ako? Naroon. Kasi parang dito-dito ako, ha. Ngayon, di, dito na ngayon ako, nalipat na naman kami dito. ten years kami dito ngayon sa Ilapit. Ngayon, trabaho ko, electronics. Hanggang sa, may shop ako sa Pagray, ay dyan sa Painaan, may shop ako doon. Ngayon, nagsara kasi wala na ako pang upa. Ina, inaakay naman ako nito ni Pastor Nole. Ay ka, attend ka sa amin. Mag-ano kita, magsisimba tayo doon. Pagdating naman doon, hanggang sa niloob siguro, niloob ng ating Panginoong Diyos, pinili niya ako na maging pastor. Pero di ko po kagustuhan yun na maging pastor ako. Ano ba alam ko sa Biblia? Kakunti lang po ang alam ko sa Biblia. Sabi ko, Lord, di ko po alam kung paano ako magtuturo ng salita mo. Turo, igabay niyo po ako kung paano ako magtuturo. Kasi bobo ako eh. Hindi ko alam yung mga paano papaliwanag, di ba? Pero ganun pa man, sabi na pala ng ating Panginoon, ipinadala niya ang kanyang anak na si Jesucristo dito sa ibabaw ng mundo upang ang sino man sumampalataya sa kanya ay maliligtas at magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Yun ang uh, kamtan ko. Sabi ko, totoo pala. Kailangan kong sumampalataya sa kanya. Right. At tayo ay maliligtas. Kaya napakalaking bagay na tayo, nakapakinig tayo ng salita ng Diyos, mapalad po tayo. Right.
Amen.
Kaya, ito ang masasabi ko, ipagpatuloy po natin ang ating pananambahan sa Kanya.
Praise God.
At kilalanin natin na si Jesucristo ay Diyos na ta- tagapamagitan sa atin. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat.
Amen.